So what's up guys, for today's video ituturo ko sa inyo kung paano nga ba tayo magtanggal nitong ating upuan dito sa ating Honda Click. So ayun, meron ditong dalawang tornilyo magkabilaan. Ito lang yung unscrew natin. Yan lang yung una nating gagawin para ma-access natin yung tornilyo o bolts dito sa ating upuan, yung nag connect dyan. So kailangan lang tanggalin. Ito lang yung front fender itong ating upuan na aking tatanggalin. Tapos pag natanggal mo na yan, ayun na, ayan, nakaklip lang yan dyan. Anuhin nyo lang, angat nyo lang konti, tapos hilahin nyo na. Dandahan lang kasi may mga clip yan sa loob, baka madali. Ganun lang, angat nyo lang, tapos okay na. Yun, ayan lang yung una yung tatanggalin. Pag natanggal nyo yan, pwede nyo nang gamitan ng pliers or long nose itong ano dito. Yan, meron dyan naka usling wire pangharang, tapos hugutin mo na. Yun lang naman. So ayan, thank you for watching mga paps. Maraming maraming salamat and have a wonderful day. Bye bye.